Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata apat na raan at tatlumpu't isa hanggang apat na raan at tatlumpu't lima. Kabanata apat na raan at tatlumpu't isa. Nang si Charlie at ang kanyang asawa at si Elsa ay naliligo sa mga hot spring. Si Liu Ming, na nakaukit sa kanyang noo ang mga salitang, kawawanghang, at ang kanyang kasintahang may baluktot na ilong, ay nakaupo sa isang sira-sirang van pabalik sa Oris Hill City. Nakaupo sa kotse, patuloy na tinatakpan ni Liu Ming ang kanyang dugo ang noo, dahil sa takot na makita siya ng driver ng van. Inihinto niya ang van habang papalabas ng Champs Elysees. Nakipag-usap ang dalawang panig, ang pamasahe pauwi sa presyong dalawandaan, kaya ngayon lang niya gustong makauwi kaagad, at ayaw niyang magkaroon ng problema. Gayunpaman, nakita ng driver ang dugo sa noo ni Liu Ming sa rearview mirror. Matagal niyang pinagmasdan at hindi naiwasang magtanong ng may pagtataka. Binata, ikaw ba ay nasaktan? Inis na sinabi ni Liu Ming, wala itong kinalaman sa iyo, mag-drive ka ng mabuti ng iyong sasakyan, at ihinto ang kalokohan. Medyo nalungkot ang driver, at sinabing, wala ka bang pakialam dito? Bukod, ang iyong noo ay laging dumudugo, huwag mong bahiran ng dugo ang mga upuan sa loob ng kotse ko. Sa sandaling marinig ito ni Liu Ming, sumabog siya at sinabi niya, Damn, pobreng hanging basura, ang kotse mo ay nagkakahalaga ng apatnapung libo hanggang limampung libo. At natatakot kang dumihan ko ang iyong sasakyan. Ang mahinang pagbitay ay matagal nang naging mantra ni Liu Ming, kahit na ang salitang, poor hanging, ay nakaukit sa kanyang noo. Hindi niya maitatama ang sarili niyang mga problema. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ng mga ninuno na ang bansa ay madaling baguhin at ang kalikasan ay mahirap gumalaw. Hindi inaasahan ng driver na papagalitan siya ng lalaking ito, at agad na nagalit. Masyado kayong walang pinag-aralan, tama ba? Paano ka madudumihan? Nainis si Liu Ming hanggang sa mamatay. Nang makitang nag-aatubili siya, sinabi niya, Damo, ikaw ay walang katapusang mahirap, naglakas loob kang kausapin ako, believe it or not, tatawag ako ng papatay sa iyo, kawawang tulad mo, walang makakapigil sa akin kapag binugbog kita hanggang mamatay.
Galit na galit din ang driver ng van sa mga oras na ito. Siya ay nagmaneho sa pagitan ng isang intersection sa sentro ng lungsod. Nakakita ng isang sasakyan ng traffic police na nakasandal sa sulok ng intersection on duty. Pinaandar niya ang kotse ng direkta sa pulisya ng trapiko at huminto, at pagkatapos ay agad na itinulak ang pinto pababa. Kasamang pulis trapiko, isang customer sa aking sasakyan, ay nagbanta na papatayin ako. Pinaghihinalaan ko na mayroon siyang mga armas sa kanyang katawan, na seryosong nagbanta sa aking personal na kaligtasan. Nang marinig ito, agad na bumaba ng sasakyan ang ilang traffic police. Pinalibutan ang van, at pagkatapos ay binuksan ang pinto. Sumigaw kay Liu Ming na nakaupo sa loob at ang plastic na mukha. Hawakan ang iyong ulo gamit ang iyong mga kamay at lumabas ng kotse. Napagtanto ni Liu Ming na siya ay nasa problema. Ito ay isang downtown area. Hayaan ang kanyang sarili na hawakan ang kanyang ulo sa kanyang mga kamay at lumabas ng kotse. Hindi ba imposibleng takpan ang mga salitang, for hanging, sa iyong noo? Kaya, nagpasya siya, hindi mabubuhay o mamamatay. Pagkatapos, bumulong siya sa pulis trapiko at sinabing, "Anong ginagawa mo? Ako ay sumakay ng taxi. Naabala ba kita? Bilisan mo at hilingin mo sa driver na bumalik at ihatid ako sa bahay. Kung hindi, hindi ako matatapos sa kanya." Nang makita ng traffic police ang kanyang mapagmataas at dominanteng hitsura, alam niya na ito ay hindi dapat maging isang mabuting matigas ang ulo. Nakikita ang kanyang kamay na nakatakip sa kanyang noo, ang walang tigil na pag-agos ng dugo mula rito. Tinatayang kasali lang siya sa labanan ng armas. Ang gayong tao ay karaniwang may record na kriminal. Karamihan pa rin sa kanila ay mga takas. Kaya oras na para mahuli ang isa. Kaya maraming pulis trapiko ang kumindat sa isa't isa. Isa sa kanila ang naglabas ng sili na tubig, na ginamit ng pulisya ng trapiko para sa pagpapatupad ng batas. At sinabi kay Liu Ming, "Ngayon binabalaan kita, ilagay ang iyong ulo sa iyong mga kamay at lumabas ng kotse para sa inspection. Kung hindi, ikaw ay huhulihin namin ayon sa batas." Gumawa ng mapilit na hakbang, nainis si Liu Ming, at sinabi niya, "Kilala ko ang kapitan ng pangkat ng transportasyon. Siya ay isang mabuting kaibigan ng aking ama. Kung hindi ka kumbinsido, tumawag at tanungin kung kilala niya ang Liu Group. Ako ang anak na si Liu Ming." Ngumiti ang pulis trapiko. Ang anak ng grupong Liu. Maglakas loob ka ring magyabang. Kailangan mo sumakay ng taxi paglabas mo. Kaya nahihiya kang sabihin na anak ka ng Liu Group. Hindi ba binibigyan ng Liu Group ang kanilang anak ng kotse? Nagkakahalaga ba siya ng apatnapung libo? Si Liu Ming ay napupuot sa iba dahil sa pagdududa sa kanyang sariling lakas. At napupuot sa iba dahil sa panunuya sa kanya.
Nang makitang may ilang pulis trapiko na naglakas loob na kutsain siya, agad siyang bumulong. Damo, isang grupo ng mga mahihirap na nakasabit dito at nagpapanggap na bagay. Maniwala ka sa akin o hindi, tatawagan ko ang team leader mo. Kabanata apat na raan at tatlumpu't dalawa. Malamig na sinabi ng pulis trapiko, okay, nakakainsulto sa mga alagad ng batas. Ikaw na lantarang lumalaban sa batas. Kung gayon, huwag mo kaming sisihin sa pagiging bastos. Pagkatapos magsalita, kinuha agad ng isa ang tubig ng sili at sinabuyan si Liu Ming sa mukha. Naramdaman ni Liu Ming na napakainit ng kanyang mga mata, namilipit siya sa sakit, at hindi niya namamalayan na iniunat ang kanyang kamay para himasin ito. Ang pagkuskus na ito ay hindi mahalaga. Ang dalawang malalaking madugong karakter sa kanyang noo ay agad na tumambad. Pupunta ako, bumuntong hininga ang isa sa mga pulis trapiko. Tingnan mo siya, may kawawang nakasabit sa kanyang noo. Anong klaseng tato ito? Hardcore talaga. Ha ha ha, hindi ka taka-taka na ang batang ito ay mahilig magpagalit sa iba na mahirap, dahil mayroon siyang dalawang salita sa kanyang noo. Nang marinig ito ni Liu Ming, dali-dali niyang tinakpan ang kanyang noo, ngunit sa sandaling ito, ang kanyang mga mata ay namamaga at masakit, at hindi niya nakita ang ilang mga pulis trapiko na nasa labas. Kaagad pagkatapos, kinaladkad si Liu Ming palabas ng kotse at saka idiniin sa lupa. Agad na inilagay ng traffic police ang kanyang mga kamay sa likod at pinusasan siya. Sa ganitong paraan, wala siyang magawa para makalapit sa kanya, lalo pat takpan ang kanyang sariling noo na may salitang, kawawa ang pabitin. Pagkatapos, dinala siya ng pulisya ng trapiko at ang plastik na mukha sa gilid ng kalsada. Sinabi na maglupasay sa gilid ng kalsada, at pagkatapos ay tinawag ang koponan. Hiniling sa koponan na magpadala ng isang tao, para kunin ang lalaki pabalik para mag-imbestiga. Ito ang intersection sa sentro ng lungsod na may pinakamaraming trapiko. Halos lahat ng nakapunta dito ay makikita ang isang binatilyong may pulang mata na nakasquat sa gilid ng kalsada. Ang pinaka nakakatakot ay hindi ang kanyang mga mata na sinabuyan ng tubig ng sili, ngunit ang dalawang malalaking karakter sa kanyang noo. Mahinang pabitin. Maraming tao ang naglabas ng kanilang mga cellphone para kumuha ng litrato. Napahiya si Liu Ming at galit na galit, at sinusubukang lumiko, nakaharap sa mga dumadaan sa kanyang likuran. Gayunpaman, direktang idiniin siya roon ng pulisya ng trapiko at malamig na sinabi, "Huwag kang gumalaw. Gusto mo bang sabihin ko ang dalawang salitang ito? Nagkataon na ito ay isang exhibition para sa mga mamamayan dito." Gustong mamatay ni Liu Ming.
Matagal na niya itong alam. Bakit pa magkunwari sa driver ng van? Kung kailangan niyang magtiis ng alon, dapat nakauwi na siya ngayon. Sa sandaling ito, isang lumang B M W na kotse ang nakapark sa gilid ng kalsada, at isang binata ang lumabas ng kotse at tumakbo ng may kabaitan, at nagtanong, "Oh, Mister Leo, ano ang nangyari sa'yo? Ouch! Yung noo mo, ano ang nangyayari? Sino ang umukit sa'yo ng isang mahirap na nakatitig doon?" Si Liu Ming, na desperadong nakayuko, biglang narinig na may tumatawag sa kanya, at gusto na niyang mamatay. Ang huling bagay na gusto niya sa sandaling ito ay maging kinikilala. Ngunit siya ay kinikilala ng iba. Sa sandaling ito, gusto niyang pumatay ng isang tao ng may galit. Tumingala siya, medyo pamilyar ang nagsasalita, at hindi maiwasang magtanong, "Sino ka?" Nagmamadaling nagpaliwanag ang tao, "Ako si Harold. Harold ng pamilya Wilson. Nagkasabay tayong kumain dati, kasama ang young master ng White Family na si Gerald. Naalala mo ba?" Kinagat ni Liu Ming ang kanyang mga ngipin at tumingin sa kanya, biglang napuno ng dugo ang plema. Dumura sa kanyang mukha, galit na nagmura, "Fuck your mother and make the Wilson family hang up. Maglakas loob na pumunta dito, para panoorin ako bilang isang biro, maniwala ka o hindi, mamamatay ka." Kabanata apat na raan at tatlumpu't tatlo. Nasasaktan din si Harold sa kanyang puso. Anong tawag dito? Nakita niya si Liu Ming na nakaposas ng traffic police sa gilid ng kalsada, at gustong lumapit para kumustahin at makipag-chat. Hindi niya inaasahan na darating ang lalaking ito, ay magmura at dumura sa kanyang mukha. "This is so fucking disgusting." Galit niyang sinabi, "Mister Leo, sobra ka na. Lumapit ako para tanungin ang sitwasyon mo, sa pag-aalala sa mga kaibigan. Paano mo ito magagawa?" Napag-alitan si Liu Ming, "Ano ang pakialam mo? At saka, karapat-dapat ka bang maging aking kaibigan? Ikaw ay isang manok. Ikaw ay mabahong isda, malaking kawawang tao. Gusto mo bang maging malapit sa akin? Labas!" Ako, nagkamali si Harold, ngunit hindi siya nangahas na harapin si Liu Ming. Pagkatapos ng lahat, ang kakayahan ng pamilya Liu ay hindi mabilang na mas malakas kaysa pamilyang Wilson, na nasa bingit ng pagkabangkarote. Ang pananakit sa kanya ay tiyak na hindi magiging maganda ang katapusan. Kaya, maaari lamang niyang gamitin ang kanyang manggas para panasan ang plema sa kanyang mukha, at galit na sinabi, "Mister Leo, sobrang passionate mo, sorry." Pagkatapos magsalita, mabilis siyang sumakay sa kotse at pinaandar ito. Sa oras na ito, nakaramdam siya ng mali sa kanyang puso. Ano sa tingin mo dito?
Nakakabaliw na magbayad habang buhay. Dito, hindi maganda ang pakiramdam ni Liu Ming. Napabuntong hininga din siya, what the hell is this? Gusto niyang umuwi ng low-key, pero hindi niya inaasahan na magkaroon ng isang exhibition sa intersection ng sentro ng lungsod. Maraming mga tao ang kumuha ng mga larawan sa kanya, gamit ang kanilang mga mobile phone, at ang ilan ay nagpost pa ng mga ito sa Facebook at Instagram. Binigyan pa siya ng mabubuting lalaki ng bagong palayaw. Ores Burol number one, Kawawang Hang. Ang mga gawa ni Liu Ming ay kumalat sa buong Ores Hill ng sabay-sabay. Ang gabi sa mainit na bukal ng Champs Elysees ay nakaramdam ng matinding paghihirap para kay Charlie. Originally, dire-diretso siyang matutulog sa asawa niyang si Claire. Dahil dito, hindi niya alam kung sinasadya o hindi sinasadya ni Elsa. Giit niya sabay hila kay Claire para matulog, at tinawag din niya ang girlfriend niya ng time. Kaya naman, natutulog lang si Charlie sa ibang kwarto mag-isa. Kinabukasan, sila ay mag-check out at babalik na sa lungsod pagkatapos bumangon. Ngunit ang dalawang babae ay nag-aatubili na makibahagi sa pribadong hot spring dito, kaya nagbabad sila ng isa pang beses bago sila nag-check out kasama si Charlie. Gayunpaman, pagkatapos maligo sa mga hot spring, pareho silang nagniningning at napakaganda. Nang mag-check out, personal na dumating si Isaac. Hinabol niya sina Charlie at Claire para paulit-ulit na humingi ng tawad, at binalaan ang lahat ng champs on the spot. Sinabi ni Isaac, kung mayroon pang kaso ng pagtrato sa mga customer na naiiba, at pinapaboran ang isa't isa, hindi ko ito matitiis. Sa wakas ay napagtanto ng buong staff ng Champs Elysees ang kahalagahan ng paglilingkod sa mga customer ng mabuti. Pagkatapos, kinuha ni Isaac ang tuktok ng Champs Elysees, at magalang na ipinadala si Charlie at ang iba pa palabas ng gate. Si Isaac ay orihinal na nagplano na ipadala si Charlie sa parking lot. Sinaman siya ng tingin ni Charlie at mahinahong sinabi, diretso tayo sa parking lot para kunin ang sasakyan at bumalik sa lungsod, kaya hindi mo na kailangang harapin muli ang mga bagay. Si Isaac ay nasa daan din. Alam niya na ayaw ni Charlie na palaging hayaan ang sariling sumunod, kaya nagmadali niyang sinabing may paggalang, Mister Wade, mag-ingat kayo. Sa labas ng gate, iniunat ni Elsa ang kanyang baywang ng napakaakit, at sinabi, talagang komportableng maligo sa mga hot spring. Claire, kung okay kayong dalawa, ang ganda kung manatili rito ng ilang araw at pagkatapos ay umuwi. Ngumiti si Claire at sinabing, kakabukas pa lang ng kumpanya ko, at napakaraming bagay na kailangang asikasuhin. Hindi ako pwedeng magtagal dito ng ilang araw.
Kabanata apat na raan at tatlumpu't apat. Pagkatapos noon, muling nagtanong si Claire, hindi mo ba kailangang pumasok sa trabaho? Inilabas ni Elsa ang kanyang dila at sinabi, ang aking trabaho ay orihinal na pinapatakbo sa labas. Bukod dito, never ko pa nakilala yung chairman ng M-Brand Group simula nung nandoon ako. Hindi niya ako makontrol. Nabibilang ako sa isang unsupervised na empleyado. Okay lang na hindi pumasok sa trabaho paminsan-minsan. Pagkaraan, muling sinabi ni Elsa, pero dahil nandito kayo, pauwiin ko kayong dalawa ng una. Pagdating niya sa parking lot, natuklasan ni Charlie na nakatayo sa tabi si Orville sa kotse ni Elsa. Naroon din ang lugar kung saan bakat ang sasakyan kahapon na inayos. Nang makita siya ni Orville na paparating, dali-dali niya itong binati at magalang na sinabi, Mister Wade, natutuwa ka ba? Hindi masama. Tumingin si Charlie sa likuran ng kotse ng ilang beses, at nang makita niyang ang pag-ayos ay kapareho ng bago, sabi niya, magaling ka. Nagmamadali at may paggalang na sinabi ni Orville, Mister Wade, nagkataong may nag-aayos ng sasakyan, at hiniling ko sa mga manggagawa na lumapit na may dalang mga kasangkapan para sa pag-aayos. Uuwi ka na ba? Kailangan mo bang magpadala ako ng ilang tao para ihatid kayo pauwi? Mabilis na ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at tumanggi. Huwag ka nang mag-abala. Kaya na naming umuwi. Okay lang. Kung may gagawin si Mister Wade, mahahanap mo ako anumang oras. Ikinaway ni Mister Orville ang kanyang mga kamay, at pagkatapos ay umalis kasama ang kanyang mga tauhan. Nang makita ang eksenang ito, hindi napigilan ni Claire na umiling at sinabi kay Charlie, alam mo kung anong klaseng demonyo ang mga taong ito. Paano kanila pakikitunguhan ng magalang? Ngumiti si Charlie at sinabing, hindi ba ito ang sarili kong kakayahan? Binigyan siya ni Claire ng isang blankong tingin at sinabing, ano ang husay ng Feng Shui Master, di ba? Mas naniniwala sila sa iyo ngayon, mas makikita nila na sila ay nalinlang sa hinaharap, mas magiging masama ang paghihiganti, mas mabuting mag-ingat ka. Ngumiti si Charlie at hindi nakipagtalo. Sumakay ang tatlo sa kotse at nagmaneho patungo sa lungsod. Sa kalsada, nagtanong si Elsa habang nagmamaneho, Claire, uuwi ba kayong dalawa o may pupuntahan pa kayo? Umuwi ka na, sinabi ni Claire, kung uuwi ka at magpahinga ng mabuti, ikaw ay mabubuhayan ng dugo sa Lunes. Tumango si Elsa at sinabi, ihahatid ko muna kayong dalawa, bago ako bumalik sa hotel. Nagtatakang tanong ni Claire, sa hotel ka pa rin ba nakatira?
Humihingal si Elsa at sinabing, saan pa ako mabubuhay ng walang hotel? Ako ay palaging nakatira sa Shangri-La. Tanong ni Claire, napakadesyerto na manirahan sa isang hotel na mag-isa, bakit hindi ka bumili ng bahay sa Ores Hill? Mapait na ngumiti si Elsa, mas mahirap bumili ng bahay at manirahan mag-isa, mas mabuting tumira sa isang hotel. Araw-araw may naglilinis ng kwarto, maaari kang direktang tumawag ng kahit anong gusto mong kainin. Dadalhan ka ng dining staff sa kwarto. Ang mga damit ay ipinadala sa akin pagkatapos matuyo at maplantsa. Para sa mga tulad ni Elsa na maraming pera sa kanyang pamilya, gumagastos siya para makaipon sa kanyang sarili ng oras at lakas. Nagtanong muli si Claire, kung gayon, ano ang nangyayari sa iyong pamilya? Tinarget ka ba ng pinsan mo? Wala, sabi ni Elsa, nagsampa ako ng reklamo sa pamilya ko dati, pero doon nila sinabi na hindi sapat ang ebidensya, at hindi nila matiyak na totoo ang lahat ng sinabi ko. Ngunit ngayon ang aking pinsan ay tila huminto ng husto, at walang lakas ng loob na gumawa ng anuman sa akin. Dahil doon, tumingin siya kay Charlie sa likod na hanay sa pamamagitan ng rearview mirror sa kotse, at gumawa ng salamat na kilos. Alam na alam niya sa kanyang puso na si Charlie ang nagbabala sa mga Dong family na gustong puntiryahin siya. Kaya naman, hindi talaga alam ni Charlie kung ilang beses niya itong nailigtas. Biglang nalungkot si Claire para kay Elsa, isang mabuting kaibigan, na pumasok sa trabaho sa Ores Hill mag-isa, at maaari lamang tumira sa isang hotel sa lahat ng oras. Nagdusa din siya sa pagtataksil at tinutugis ng kanyang pamilya. Sa pag-iisip nito, sinabi niya kay Elsa, Elsa, binigyan ng pamilyang White si Charlie ng villa, which is matatagpuan sa Thompson. Kapag natapos na ang dekorasyon, magpareserba ako ng isang silid para sa iyo. Ikaw ay maaaring lumipat at tumira sa amin. Talaga, excited na tanong ni Elsa. Ngumiti si Claire at sinabi, syempre totoo, I am your good girlfriend, pwede ba akong magsinungaling sa'yo? Kabanata apat na raan at tatlumpu't lima. Sina Claire at Elsa, dalawang mabuting magkaibigan, ay gumawa ng reserbasyon tungkol sa pagsasama-sama sa Thompson Villa. Tuwang-tuwa ang dalawang babae, ngunit medyo nanlumo si Charlie. Inosente talaga si Claire. Hindi niya alam na palaging iniisip ni Elsa ang kanyang asawa. Inanyayahan siya na lumipat sa villa upang manirahan na magkasama. Hangal na asawa. Ito ay upang humantong sa isang lobo sa isang silid. Gayunpaman, hindi maaaring tahasang tanggihan ni Charlie ang ganitong uri ng bagay. At wala siyang dahilan na tumanggi. Sa makatuwid, kahit na hindi siya nasisiyahan, maaari lamang niyang itago ito sa kanyang puso.
Tuwang-tuwa si Elsa, dahil sa ganitong paraan, makakasama niya si Charlie araw at gabi. Kung ganoon, mas malaki ang posibilidad ng kanyang sarili at sa kanya. Dumating ang sasakyan sa bahay ni Claire. Pagkatapos magpaalam nina Charlie at Claire kay Elsa, bumaba na sila ng sasakyan at naghanda para umakyat. Sa sandaling ito, nakita ng isang matandang guro ang pagbaba ng dalawa sa sasakyan at nagmamadaling naglakad para makita sila. Nakita ni Charlie na si Chunky yon. Nang makita ni Claire si Chunky, agad siyang natuwa. Binati niya ito at sinabi ng may paggalang, Mister Shi, bakit ka nandito? Huling beses mong iniligtas ang aking ama. Wala akong oras para magpasalamat. Mabilis na ikinaway ni Chunky ang kanyang kamay at sinabing, Missus Wade, hindi mo kailangang maging magalang. Si Mister Shi ay hindi nangahas na kumuha ng kredito para sa nangyari noong nakaraan. Pumunta ako dito sa pagkakataong ito dahil may kailangan ako kay Mister Wade. Umakyat tayo sa taas at mag-usap. Mayroon ding magandang tsaa mula sa koleksyon ng aking ama sa bahay. Nandito ka, at tiyak na ilalabas niya ito para libangin ka, aniaya ni Claire. Ngumiti si Chunky at tumanggi. Salamat, gusto ko lang magsabi ng ilang salita kay Mister Wade. Kaya hindi ko naguguluhin si Madam Wade at ang ama mo. Nang makitang magalang ang dalawa, hindi nagtapos doon si Charlie, kaya agad siyang sumingit. Claire, umakyat ka muna, hayaan mo akong makausap ang henyong doktor na si Chunky. Utos ni Claire, kung gayon, kailangan mong aliwin ang henyong doktor. Tumango si Charlie at sumang-ayon, sakalang umakyat si Claire. Nang makita ang pag-alis ni Claire, magalang na yumuko si Chunky kay Charlie at sinabing, Mister Wade, hinahanap kita kasi may gusto akong i-report sa'yo. Tumango si Charlie, sabihin mo na. Sinabi ni Chunky, bukas, magkakaroon ng Traditional Medicine Expo sa Oris Hill. Narinig ko, na mayroong tatlundaang taong gulang na purple ginseng na isusubasta. Ang buong medikal na propesyon ay isang pakiramdam. Sa tingin ko ang mahiwagang gamot na ito ay hindi isisilang para sa isang matagal na panahon. Ito ay bihira, maaari mong gamitin ito, kaya tatanungin kita, gusto mo bang magkaroon ng oras at tingnan ito bukas? Tatlong daang taong gulang ang pinakamahusay na lilang ginseng. Hindi maiwasan ni Charlie na mag-isip sandali. Ayon sa mga tala sa Nine Profound Heaven Scriptures, ang purple ginseng ay talagang isang napakabihirang magandang bagay. Ang tatlundaang taong gulang na purple ginseng ay isang bihira at mahalaga panggamot na material.
Kung mayroon kang material na panggamot na ito, maaari mong pinuhin ang ilang mas makapangyarihang tableta, tulad ng pampabata na tableta na maaaring bumuhay sa patay. Sa pag-iisip nito, tumango si Charlie at nangako. Okay, pagkatapos ay pumunta at tingnan. Nagmamadaling sinabi ni Chunky, pagkatapos ay aayusin ko ang liham ng paanyaya at susunduin kita bukas ng umaga. Okay, yun lang. Aalis na ako ngayon. Iniyuko ni Chunky ang kanyang mga kamay bilang pagpupugay. Nagpaalam. Tumango si Charlie, pagkatapos ay umakyat sa itaas.